Hi guys, good morning. Ayan ang aking dalawang manok na bantam at saka yung isa sa kabila. May pagitang net yan. Ang tatapang. Nagsasabong sila kahit hindi sila napag-abot. Kasi may pagitang net nga, ayan. Talagang yan dalawa na yan, sobrang tatapang ng mga yan. Tapos dito na mga bantam oh. Tatlong bantam, malalaki na sila. Oh, pero hindi naman talaga lalaki ng sobra-sobra yan kasi nga bantam nga yung mga yan. Oy! Ano? Anong hinahanap ninyo? Oh. Yan oh. Uy! Ayan. Nakaano sila. Hala. Nakatakip. Ayan. Tik! Uy! Ang cute naman ng mga sisiw na to oh. Tik! Ayan oh. Dami naming manok dito sa ano guys. Dito sa paligid. Dito sa likod namin, marami kaming alagang manok. Iba't ibang klase, may bantam. Ayan. Tapos yun. Yung isa naman doon sa taas, ayan. Naglilimlim naman yan, oh. Paano ba yan? Hindi siya makita. Tapos dito sa kabilang side, ayan. Malalaki na. Ayan. Tapos yung isa na andun. Ah, yan dalawang yan, malapit nang mangitlog yan. Ito naman yung masipag mangitlog. Araw-araw talaga nangingitlog yan. Oh, tapang ng manok na to, oh. Kahit na may net na nakapagitan. Hoy! Tumigil nga kayo dyan! Tapos dyan sa ano, may itlog. Yan, dyan kami. Kasi hindi na namin pinapalimlim. Kasi masyado na silang madami. Tapos mayroon pa kaming gumala-gala na. Saan na yung dalawa, Lel? Ayun. <laughs> Ayan. Tinutuka niya yung mga tira-tirang pagkain dyan. Yan lang siya sa labas. Tapos ito. Ito naman yung itlog ng bantam. Maliliit lang, oh. Ayan. Kinukuha namin kasi hindi namin pinapapisa ng madami. Ah, nag-iwan lang kami doon ng tatlong piraso. Kasi sa sobrang liit niya, hindi niya kayang anuhin yung mga sisiw. Yan, oh. Yan, malalaki na rin. Itong dalawa na to, ayaw talagang tumigil. Oh, hoy! Psst. Hoy! Tumigil nga kayo! Tumigil nga kayo!
Mga, parang mga baliw eh. Hoy! Nakawala ata yung isang bantam na maliit. Hilahin ko nga. Ito naman, maya-maya lang mangingitlog na ulit yan. Kasi araw-araw talaga may itlog yan. Uh, mula nung nandito yan sa bahay, hindi lang yata ano, forty pieces na itlog yung nakuha namin dyan. Ayan. Okay guys, thank you for watching. Ayan, hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. Ayan. Ang cute nila, oh. Yung puti, gustong gusto ko yun. Ano, Tek? Wala kayong makain dyan, Tek. Okay.